Hello guys, good morning, good afternoon, good evening mga kasari. For today's video ay magsishare ako sa inyo kung paano lumaki ang binta ng maliit na sari-sari store. Sa akin guys, ang aking ginagawa para lumaki ang aking binta sa aking maliit na sari-sari store ay kung ano man ang mga fast moving ko ay hindi po ako magpapaubos. At kahit na yung hindi fast moving, kinakailangan po ako na bumili dahil meron namang maghanap. Sa ngayon, ang aking nabili na nauubos na sa aking paninda, ito po ang isang number one choice na Japanese ramen. Yan po ang mabinta sa aking tindahan. Hindi po ako magpapaubos dahil mabinta po siya sa aking tindahan. Guys, sa aking tindahan ay hindi na pagsabi ko na lumaki o lalaki ang aking binta araw-araw. Kung ang ating paninda sa ating sari-sari store ay kinakailangan po na mayroon po tayo lahat ng pangangailangan sa ating customer. Dahil kung wala naman silang mahanap sa ating sari-sari store or mabili, yan po ang hindi po maganda sa atin dahil hindi po lumaki ang ating binta sa isang araw. Kinakailangan po na kung anong naubos na sa ating tindahan, dapat ay bili agad tayo para sa araw-araw na may bumibili ay maibigay tayo. Kung mayroon tayong maibigay sa ating customer, ay meron po tayong binta. At isa pa doon, kinakailangan na meron po tayong mga bigas sa ating sari-sari store. Dahil number one po ang bigas na kinakailangan po sa ating mga customers o sa ating mga kapitbahay. Dapat kahit na meron ang mga ibang tindahan, kinakailangan din na may bigas tayong mabenta sa ating store dahil para dagdag rin sa ating kita araw-araw. At yung ice water, ang ice water ay mabenta po siya sa amin dahil yung mga magulang ay nangangailangan po sila ng malamig na tubig at araw-araw nilang bumili. At yon, magawa ako ng marami para dagdag din sa ating kita sa araw-araw o binta sa araw-araw. At gumagawa din ako ng mga mabinta sa mga bata. Tulad ng yung mani. Bumili ako ng 1 kilong mani at gagawa din ako ng adobong mani. Nagre-repack po ako ng ganyan para dagdag sa aking binta araw-araw. Dahil sa aming lugar, ang mga bata dito ay mahilig sa mani. Yun ang dagdag sa aking kita at ganyan ang aking ginawa. At gumawa din ako ng coconut na ginagawa ko siya ng coconut candy. Ang aking puhunan ay maliit lang at kapag nabenta ko kaagad, ang tubo ko ay lumaki. Ang aking coconut candy, ang puhunan ko po ay 1 kilong kamay. Sa aming lugar ay 85 ang 1 kilong asukal, yung brown sugar. At ang yung coconut ay mahanap rin na sa aming lugar. Hindi ko po siya bibili. Hindi po ako bibili ng coconut dahil meron naman akong coconut, kaya ginagawa ko siya ng candy. Sa aking paggawa ng coconut candy, May puhunan po ako ng 85 na brown sugar at gamit ko po ay butane. Yung isang butane ay 16 lang. At yun, 101 ang aking puhunan at nakagawa po ako ng 300 pieces. 300 pieces at ipinaghiwalay ko ang 101. Meron po akong 199 na tubo. Maubos po siya ay 2 araw lang dahil isang piso lang po ang aking binta sa isang candy na coconut. Ako ay gumagawa guys, mga kasari, ng iba't ibang mga pagkain sa mga bata, yung mga matatamis, dahil yan po ang unang mabinta. At kung meron pong bumili na bata, may bumili na bata, ay hindi lang po coconut candy ang bilhin. Yung mga sinasabi ng mga kanilang mga magulang, yung mga inuutos ni sa kanyang mga magulang, yung bumili ng bigas, bumili ng mga sardinas, bumili ng patis, suka, o ano pa man ang mga utos sa kanilang magulang ay masasama na rin dyan sa pagbili nila ng candy. Sa amin guys, sa aming lugar ay ang mga bata po ang kinakailangan mong kaibiganin dahil ang mga bata, yan po ang mga bumibili, hindi po ang mga magulang nila. Ang mga bata po ang inuutosan kung ano ang mga binibili or bibilhin sa tindahan. Yan po, hanap ako ng paraan kung paano kaya lumaki ang aking binta sa aking store dahil maliit lang to, hindi po malakihan ang ating puhunan. Kaya nakapag-isip ako na magluto ng ganyan at piso-piso lang ang aking ibenta para ang mga bata ay ganun din na bumibili sa tindahan. Guys, ang pinakamaganda dito sa ating sari-sari store, kung may sari-sari store tayo sa ating loob ng bahay, ay marami po tayong maisip kung ano ang ating ibenta at madagdag din sa ating binta sa ating tindahan. Yan po guys ang aking mga ginagawa sa aking sari-sari store para lumaki ang aking binta. Hanap ako ng paraan kung papaano ang mga bata na bumalik-balik sa aking tindahan. At sa susunod guys ay magsishare ako sa inyo kung marami ba o nauubos ba ang aking mga paninda na ginagawa ko, yung niluluto ko. Dahil ang ating mga ginagawang paraan. At dito na lang po guys ang aking isi-share. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video ngayon at sana mayroon po kayong natutunan o nakuha sa aking mga paraanan na i-share sa inyo sa aking maliit na sari-sari store. Huwag po tayong magpapatalo kahit maliit lang ating sari-sari store. Dapat madiskarte po tayo ng mga tendera at tendero. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. Salamat po guys. Maraming maraming salamat po. Yan po ang aking ma-share sa inyo sa ngayon. At kung ano pa ang mga kinakailangan nyo o mga katanungan sa isang sari-sari store, meron po tayong mga previous video. Paki-check na lang po sa YouTube channel, Elyn Vlog. Maraming salamat po sa mga panonood po ninyo.